Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na in-upload ko araw-araw.
Dili lang jud sa panghinambog guys, as in grabe sa inyohang makita nga ako ang kutis. Lahi ra jud akong kutis karon ikumpara for the past few days and for the past few months.
Ano yan? Kutis white lady.
Grabe, as in very effective jud ang sabon nga ako ang gigamit karon. Ayan, so palit na og White Lady Beauty Soap. <laughs>
Nakakatakot naman gumamit ng sabon na yan.
Boss Liam, kapag ba kinasal yung kalapati, naghahagis din ba sila ng tao? Hindi. Pero sinasama nila sa tarpaulin.
Klaseng tanong yun. <laughs> Sweet bitaw. Hindi naman drawing yung mukha. Abante versus atras. Talaga.
Final. Si owner.
Ayan na. Kakaibang trip to. Patras yung bios. <laughs> May tulog niya.
Buka cadarmu, Aisyah.
Yung reaction niya.
Calon suamimu berhak melihat wajah aslimu.
Punch ba yung face mask niya?
Ayoko! Ayoko! Bata pa ko, Kol!
Laki na.
Sorry, sorry.
Nabunguton man eh. Yung classmate mo. Nabigla lagi po. Good morning sa inyo daw. <laughs> Binati niya.
Totoo yan.
<laughs>
Kain agad! Ay, dapat bawat subo ka kasayaw.
Nawalang galit. Isang shop lang siguro sila. Sa isang shop lang siguro sila bumili. <laughs> Magkapareho eh. Hindi naman siguro. <laughs> Uy. Magmamagic si Brad Pitt.
Pinulsa. Huh. Ah, binati lang saglit. <laughs> Grabe yung takot. <laughs> Wow. Halo-halo. Ang sarap nga rin ang halo-halo sa Mang Inasal. <laughs> Wala kutsara. Kinamay na lang eh. Grabe ka naman insan. Okay. Mekos-mekos mo na yan. Dinamak. Huh. Aba. Rescue si Spider-Man. <laughs> Tinuglak pa siya. Ang trip mo.
Bailey, mata na. Uy.
Grabe. Himbing naman ang tulog nito.
Mata na ba? Uy.
Ayaw gumising.
Uy. Mata na yung chicken, oh.
Huh.
Ano yung chicken, oh?
Yan ang kainan nila.
Hello, sir?
Nagising.
Oo, nara ko sa gawas, sir.
Alam na alam eh. Eh, pagkain.
Ano mo ba siya?
Huh.
Sumagot ka!
Ang ganda naman ni ate.
Oh no!
Nako. Natrasan. Nako. Problema. Yan. Dami nang involved. <laughs> Hindi pa ka naayos yung isa. Nakatras na naman. Yung umulan ng malakas kaso sa bahay nyo lang. <laughs> Na talaga, no? Malapit na po ang pasukan. Kaya inaayos ko po ang service niya daw. Teka, mukhang <laughs> may problema boy ah. Baliktad ata. Ano nangyari dyan?
Oh, tabi-tabi mo walang pera dyan.
Oh, no, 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 no.
Masagasaan kayo na ate.
Dadaan ang leader nyo.
<laughs> Japan na ate yan ate ah.
Aray!
Ano ba to?
Pinayan niyo to, Ping. Pinayan niyo.
Ano ba to?
Oo.
Tao ba to?
Galing ah.
Aba.
Galing mo ah.
Siyempre. Ako pa.
Wow.
Galing mo.
Dali-dali lang.
Ha, may kulang.
<laughs> Dali-dali lang eh.
Dali-dali lang eh.
Nagkapera pa. Wow. Wow. <laughs> Angas naman ni Lola.
Wow naman!
Ayos ah.
Wow! Wow!
At hanggang doon lang po muna natin panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat po at shoutout nga pala kay Idol Hernanis Turing Budin. Maraming salamat din po sa panonood Idol Marjorie Tolentino, Idol Rica Del Castillo, maraming salamat po. Shoutout muli para sa Idol Marvin Caranto. Maraming salamat din po sa suporta Idol Ferdinand Basiliote ng Cebu City. Shoutout din sa Idol Digo Bura Bukitalias ng Albay, Bicol. Maraming salamat po. Shoutout din sa Idol Marlon Bactol, Idol Choco King ng Buhangin, Davao City. Maraming salamat. Shoutout din sa Idol Bryce Balangcod at kay Idol Jun Sunga. At bilang suporta po sa ating channel mga idol, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at paki-like na rin po ang ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong suporta. Kita-kits po sa susunod na video. Mag-ingat po kayo.